Ang misteryo ng tainga, ano nga ba ang tutuli? Alam mo ba na ang ating mga tenga ay may sarili itong paraan para pangalagaan ang mga sarili nila? Tama, ang ating mga tenga ay may natural na proteksyon laban sa dumi at impeksyon. Ito ay tinatawag na tutuli. Ang tutuli ay parang bodyguard ng ating mga tenga. Pinoprotektahan nito ang ating mga tenga mula sa bakterya, alikabok, at iba pang mga bagay na maaring makapasok sa loob. Isipin mo na parang isang security guard na nagbabantay sa ating mga tenga. Pero ano nga ba talaga ang tutuli? Ang tutuli ay isang malagkit na substance na ginagawa ng ating katawan. Ito ay gawa sa mga patay na selula ng balat, buhok, at sebum, isang uri ng langis na ginagawa ng ating balat. Bakit tayo may tutuli? Alamin ang totoo. Maraming tao ang nag-iisip na ang tutuli ay dumi. Pero ang totoo, mahalaga ang tutuli para sa ating kalusugan. Ito ay natural na proseso ng ating katawan para mapanatiling malinis at ligtas ang ating mga tenga. Ang tutuli ay may mga katangian na tumutulong para matrap ang dumi at bakterya. Ang malagkit na texture nito ay parang pandikit na dumidikit sa dumi at pinipigilan itong makapasok sa loob ng tenga. Kapag ang dumi ay napunta na sa tutuli, mas madali nitong matanggal sa ating mga tenga. Bukod sa pagprotekta sa ating mga tenga, ang tutuli ay tumutulong din para ma-moisturize ang ating ear canal, para hindi ito matuyo at mangati. Ang tamang dami ng tutuli ay nakakatulong para mapanatiling malusog ang ating mga tenga. Mga maling akala tungkol sa tutuli, huwag magpapaniwala sa sabi-sabi. Maraming maling akala tungkol sa tutuli. May mga nagsasabi na ang tutuli ay tanda ng pagiging madumi. Ang iba naman ay naniniwala na dapat tanggalin ang tutuli araw-araw. Pero ang totoo, hindi mo kailangang tanggalin ang tutuli kung hindi naman ito nagdudulot ng problema. Ang ating mga tenga ay may sariling paraan para linisin ang sarili. Ang tutuli ay kusang lumalabas kasama ang mga dumi at bakterya. Kaya hindi natin kailangang linisin ang ating mga tenga araw-araw. Ang paggamit ng cotton buds ay maaring makasama. Maari nitong itulak ang tutuli papasok sa loob ng tenga. Pang-apat na bahagi, kailangan ba talagang tanggalin ang tutuli? Hindi lahat ng tao ay kailangang magtanggal ng tutuli. Kung ang iyong tutuli ay hindi nagdudulot ng discomfort o problema sa pandinig, hindi mo na kailangang mag-alala. Pero, may mga pagkataon na kailangan nating magpatingin sa doktor para sa tamang paglilinis ng tenga. Kailangan mong magpatingin sa doktor kung nakakaranas ka ng mga sumusunod: Bara sa tenga, pananakit ng tenga, pangangati ng tenga, o pagkawala ng pandinig. Huwag na huwag magtatangka na tanggalin ang tutuli gamit ang mga matutulis na bagay tulad ng bobby pin o ball pen. Maari itong makasugat sa loob ng iyong tenga at magdulot ng impeksyon.
Panlimang bahagi, payo ni Doc, ligtas na paraan para linisin ang tenga. Kung sa tingin mo ay kailangan mong linisin ang iyong tenga, may mga ligtas na paraan para gawin ito. Gumamit ng malambot na tela para punasan ang labas ng iyong tenga. Ang mga nabibiling eardrops ay makakatulong para lumambot ang tutuli para mas madaling matanggal. Kung hindi sigurado, magtanong sa iyong doktor. Mas makabubuting kumonsulta sa eksperto para maiwasan ang mga komplikasyon. Tandaan, ang ating mga tenga ay sensitibo. Pangalagaan ito ng maayos. Sundin ang payo ng doktor para sa ligtas at epektibong paglilinis ng tenga. Bakit nga ba tayo may tutuli? Alamin ang totoo. Maraming tao ang nag-iisip na ang tutuli ay dumi lang, pero ang totoo, mahalaga ang tutuli para sa ating kalusugan. Ito ay natural na proseso ng ating katawan para mapanatiling malinis at ligtas ang ating mga tenga. Ang tutuli ay tumutulong para matrap ang mga dumi at bakterya. Ang malagkit na texture nito ay parang pandikit na dumidikit sa mga dumi. Kapag ang mga dumi ay napunta na sa tutuli, mas madali na itong matanggal. Ang tutuli ay tumutulong din para ma-moisturize ang ating ear canal, para hindi ito matuyo at magkaroon ng kati. Ang tamang dami ng tutuli ay nakakatulong para mapanatiling malusog ang ating mga tenga. Mga maling akala tungkol sa tutuli, huwag magpapaniwala sa sabi-sabi. Maraming maling akala tungkol sa tutuli. May mga nagsasabi na ang tutuli ay tanda ng pagiging madumi. Pero ang totoo, hindi kailangang tanggalin ang tutuli kung hindi naman ito nagdudulot ng problema. Ang ating mga tenga ay may sariling paraan para linisin ang sarili. Ang tutuli ay kusang lumalabas sa ating mga tenga kasama ang mga dumi at bakterya. Kaya hindi natin kailangang mag-alala tungkol sa paglilinis ng ating mga tenga araw-araw. Ang paggamit ng cotton buds ay maaring makasama sa ating mga tenga. Maari nitong itulak ang tutuli papasok sa loob ng tenga at magdulot ng bara. Kailangan ba talagang tanggalin ang tutuli? Hindi naman lahat ng tao ay kailangang magtanggal ng tutuli. Kung ang iyong tutuli ay hindi nagdudulot ng discomfort o problema sa pandinig, hindi mo na kailangang mag-alala. Pero, may mga pagkataon na kailangan nating magpatingin sa doktor para sa tamang paglilinis ng tenga. Kailangan magpatingin sa doktor kung nakakaranas ka ng mga sumusunod: bara sa tenga, pananakit ng tenga, pangangati ng tenga, o pagkawala ng pandinig. Huwag na huwag magtatangka na tanggalin ang tutuli gamit ang mga matutulis na bagay tulad ng bobby pin o ball pen. Maari itong makasugat sa loob ng tenga at magdulot ng impeksyon.
Payo ni Doc, ligtas na paraan para linisin ang tenga. Kung kailangan mong linisin ang iyong tenga, may mga ligtas na paraan. Gamitin ang malambot na tela para punasan ang labas ng tenga. Gumamit ng eardrops para mapalambot ang tutuli. Magtanong sa doktor kung hindi sigurado. Mas makabubuti na magpakonsulta sa eksperto. Tandaan, ang ating mga tenga ay sensitibo, kaya mahalaga na pangalagaan natin ito ng tama. Sundin ang mga payo ni Doc para sa ligtas na paglilinis ng tenga.